So, mga ka-BJ, ito na po ang pangyayari po dito sa Mendiola po. Ito po yung mga nagrally po galing na ano, galing po ito ng Luneta. So, dito na po sila, nakarating na po sila dito sa Mendiola po mismo, sa tapat po mismo ng mga kapulisan po, mga ka-BJ. Ayan, no? So, tapatan lang po sila, mga ka-BJ. Ayun, no? Ayan. Bali, ano lang po ang pagitan nila, yung po mga barbed wire lang po, mga ka-BJ. So, ayan, tinginan. So, ngayon, at nag-about face na po sila, mga ka-BJ. So, tingnan-tingnan po natin, mukhang marami-rami rin po ito, mga ka-BJ. So, ano po yung mga iba sa kabila. Halo-halo na po itong mga kabataan. Ang karamihan po dito, mga ka-BJ, mga kabataan, ito mga estudyante. So, ayun, hanggang sa dulo, mga ka-BJ. Hanggang sa dulo sila. Andun pa po sa kabila, hindi po natin na makuhanan sa kabila. Dahil sa hindi po tayo makalusot doon sa dami po ng mga reporters, mga vloggers po. So, hindi po tayo makapunta sa kabila po, mga ka-BJ. So, ere po. Ere po, ito na po yung hinintay natin po sa maghapon kanina po, mga ka-BJ. Ito pangyayari dito. So, sana po ganito na lang po ito. Tulad ng po sinasabi ko palagi, sana ganito na lang ito. Wala pong tangka na pumapasok, wala pong tangka na makipag-away. Sana ganito na lang po ito, mga ka-BJ. Dahil pares-parehas naman po tayo mga Pilipino. So, okay lang po yan. Magpahayag lang po tayo na nasa loobin po natin, yung naramdaman po natin. Sige, may mga nagmumura na dyan. Sige, mura na lang po ng mura. Basta hanggang doon na lang po yung mga ka-BJ. Karapatan po natin yan, magpahayag natin. Ipahayag po natin yung kalooban, yung salooban po natin. Karapatan po natin magalit tayo. Karapatan po natin mahimasok po tayo dito po tungkol sa korupsyon na po yung mga ka-BJ. Dahil pera po natin yan. Bawat po na sentimo po binibili po natin dyan sa mga kung ano man dyan sa mga department store na yan. Talagang nabuhos po natin yan ang gumagana dyan, mga ka-BJ. Tama lang po ito. Walang signal, ano? Ikot-ikot eh, paikot-ikot.
Legendary ito. Ano, malabo yan?
Oo.
Lari, ako lang, Lari, solo. Solo, solo.
Meron pa talaga yan kasi hindi sila
Tangina mo, kahihiyan ka sa Cavite!
Rami! Rami! Tangina mo, John Vic!
John Vic, bumaba ka dyan! Tangina mo, duwag! John Vic, magnanakaw!
Kung may mangyari naman sa akin,
So, <clears throat> nawala na po, umuwi na po yung mga iba po. Umuwi na po yung karamihan po, mga ka-BJ.
John Vic, maliit dito!
Ayun na. <laughs> Okay, ah. <laughs> So dito po, mga ka-BJ, sa kabila wala na. Nagsalis na po mga rito, mga yan sa kabila. Umalis na po sila, mga ka-BJ. So, bali dito na lang. At may natira pa po dito, mga ka-BJ, ilan pa ito. Mga ilan pa na lang po ito, mga ka-BJ. Tabay na natin po hanggang mamaya po. Alam na alam ko lahat, ah.
Pasok, Fred.
Wala na sa kabila, wala na. Ah, wala na, kaya lumipat na. Hindi, hindi, hindi. Isa tayo. Hindi, dito lang.
Tapos na. Okay na yan, nakailang live ka na eh. Huwag mo na ubusin, tira mo naman para sa sunod na linggo.
Baka meron pa siguro.
Sa sunod na linggo, meron tayo.
Ayan. Ayan, may ito dalawang kabataan, oh, ayan, oh. Ano, sila na lang po, pinagkuha na ng mga video, mga reporters, mga vloggers po yung dalawang galit na galit. Hindi, dalawa na lang siya, kabataan. So, hindi pa po umalis mga pulis at gusto nila po makakasigurado pa muna talaga. At siguro dito, pagka malinis na malinis na dito, saka na po sila magsialisan po, mga ka-BJ.
Ano yan?
So, ayan po.
Akala mo, astig ka dyan?
So, marami-dami dito. Ito yung mga nag-rally dito, mga ka-BJ.
Ano pa ba nandyan?
Malinis na po banda roon. So, dito pa rin po tayo. Nagpakiramdaman pa lang pala ito, mga ka-BJ. Nagpapakiramdaman lang po pala ito, mga ka-BJ. At ito, puros mga kapulisan at saka mga media, mga vlogger na lang po rito ang karamihan. Pero yung mga pulis talaga, tulad ng sinasabi ko, hindi po basta-basta aalis yan. Titingnan nila po mabuti yan. Mga expert po sa mga ganyan, mga yan.
Andun lang ako.
Wala na, wala na. Ayos na po, mga ka-BJ, wala na po.
KFC. Kunin din natin. Ito naman yung sa kabila, guys, oh.
Pinababa na muna ako?
Ayun po, mga ka-BJ.
Ano, effigy? Yun yung ano, guys, oh, sinira na nila yung effigy.
So, ayun po, mga ka-BJ, mga pulis, pati doon po sa taas na mga ano, naka-survive po sila talaga, mga ka-BJ. Tinitingnan nila talaga ang mga pangyayari po dito, mga ka-BJ.
Sayang yung mga info ko sa'yo.
Oo. Wala na po ito. So, dito po, meron pa mga kabataan yan, mga maliliit na lang ito, hindi na po ito kaya. O, ito.
Baka sa sunod, ganito mo rin yung maliit, ah.
Dami pa ng mga pulis dyan, hindi talaga basta-basta mapapasok yung mga ka-BJ. Ayun. So, ere po. Ayan po, ito po sa kabila. So, wala na po. Malinis na malinis na po, mga ka-BJ. Tulad po nung sinasabi natin sa inyo. Ang natira na lang po dito, mga media na lang, yung mga vloggers, tsaka yung mga kapulisan, tsaka yung mga iba po dito nakita ko, mga intelligence, mga intel po nandito po, mga ka-BJ. So, paano ngayon? BBM pa rin. <laughs> Ganun talaga ang buhay. So, okay na yun, mga ka-BJ. Tapos na. Mga ka-BJ, ito na po, mga ka-BJ, palakpakan na po sila. At masayang masaya sila dahil Tapos na rin ang rally, tapos na rin po sa maghapon nila po sila. Nakatayo po sila dyan, kanina pa po ako nandito, kanina po umaga at talaga nandyan na po sila nakatayo. Mga pagod na rin yan, kagabi pa yan. Talaga kahapon pa nandito na sila, kagabi pa yan. Mga halos walang tulog pa po mga yan, mga ka-BJ. So kaya tuwang-tuwa yan, tapos na. At least walang nasaktan. Walang nasaktan po, magkabilang panig. Pare-parehas din po tayo mga Pilipino. Sana walang saktanan man. Di bali na magmura lang magmura kahit na from head to foot, magmumura na lang. Basta wala lang po masasaktan sa kapwa natin. Sa mga pulis, sa mga civilian. Dapat ganun lang po mga ka-BJ. Hiyawan lang. Maganda po ganitong rally mga ka-BJ. Kaya tuwang-tuwa po sa mga pulis. God bless po. God bless. May awa po si Lord. Sana po ganito na lang po palagi. Pag meron pa po magtangkang papasok, magtangka po magrarally, sana ganito na lang po palagi. Dahil dapat po mahalin natin kapwa natin, Pilipino. Wala po magtutulungan kundi tayo rin po mga Pilipino po mga ka-BJ. So, ayan, tapos na. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Hanggang dito lang po vlog ko. Ito po ang inyong ka-BJ, ka-BJ Benjasin. Thank you for watching po mga ka-BJ.